1 peso year 2008. Itong baryang ito ay may collector's value na po. Sa ganitong may hawak ng ganitong klaseng barya, alamin po natin kung bakit may collector's value na po ito ngayon. Shoutout po sa lahat ng nanonood sa ating mga viewers, lalo-lalo sa mga OFW. Shoutout po sa inyong lahat at sa mga bago nating viewers. Marami pong salamat sa inyong pagtitiwala. Welcome po dito sa ating channel, Old Coin Buyer. Now, dito na po tayo sa ating barya na hawak natin again na may nahuli po tayong na may collector's value na po ang year 2008 na 1 peso mga ka-old coin buyer. Kasi kakaiba po ito sa mga 1 peso na year 2008. Kasi ito po ay may error. Ito po ang titingnan natin mga ka-old coin buyer. Ito po yung may extra metal sa kanyang verb. Parang dito po nakalagay sa may bandang ibaba. Ayan po, sa may kanyang chin. Ito po yung titingnan natin, pero titingnan po natin ang 1 peso 2008. So ito po yung kanyang tinatawag na obverse mga ka-old coin buyer. Ayan po. Now, may year na ganito, year 2008. Ito po ay ginawa ng year 2008. Gawa po ito sa nickel plated steel at may bigat na 5 grams at may diameter na 1.9 thickness. At ang shape naman po nito ay round. At ang rotation naman to ay medal alignment. Ito po ang kanyang obverse sa baryang ito. Jose Rizal mid-year 2008, 1 peso and Republika ng Pilipinas. While ito naman yung kanyang reverse mga ka-old coin buyer. Now, yung edge naman ito sa baryang ito ay red naman po. Again, kakaiba po itong barya na ito kasi may error po dito. Titingnan po natin sa halimbawa nito sa mga gilid nito. Ang mga nakita po natin barya, ayan po. Kung makikita niyo po yung gilid niya, may sobra po na metal, extra metal na unusual. Ayan po. Makikita niyo po sa gilid niya, may extra metal po yan. Kasi yung original po nito ay walang error, ay pantay lamang po yung banda nito. Makikita niyo po dito, ayan po. Makinis po dapat yan. Ganito po para klaro. Ayan po.
Ito po yung walang error mga ka-old coin buyer. Tapos kung makikita nyo po yan dito, wala pong metal dito. Ayan po. Nakikita nyo po yung metal na yan. Ito po yung walang error. Ito naman yung barya na may error. Ayan po mga ka-old coin buyer. Visible naman siya mga ka-old coin buyer. Itong error na to, extra metal po siya. Ayan po, makikita nyo. Ito po yung walang error. Common coin. Visible naman yung error niya. Ayan po, sa baryang natin. Now, pag normal na ito, tingnan po natin kung magkano ang value appraisal pag normal ang barya, mga ka-old coin buyer. Pag wala pong error, ito po. Ang presyo po nito nung walang error, kung bibilhin nyo po ito, tingnan po natin sa numista.com. Ang mintage po natin ito, value nitong year 2008. Yung isa po ay yung reverse 3 po. Kung ito po yung hard to find sa ngayon, pag reverse 3, may 1.1% frequency. Pero sa barya na ito, kagaya po nito, ito po yung reverse 2. Ito po ay nagkakahalaga ng 300 hanggang 500 pesos mga ka-old coin buyer. Ito po ay may 5% na frequency mga ka-old coin buyer. Lalong lalo na po yung error nito na aabot sa halagang 800 hanggang 1,000 pesos. Yung may error coin po nito mga ka-old coin buyer. Pero pagkakagaya po nitong common coin lamang ito, ang presyo po nito ay 1 peso lang. Pero kung kagaya po itong may error coin ay aabot po ito ng 1,000 pesos. Ito pong year 2008 na ito, mataas po ang value nito. Aabot po ng 1,000 pesos mga ka-old coin buyer. Napakadami po ng error nito. Ayan po, makikita niyo po yung mga extra metal niyan. Tapos po yan, yung kanyang mint mark. Kita niyo po yan. Masyado pong malalim ang pagka mint mark niya mga ka-old coin buyer. Parang may mga metal po na mga extra. Ayan po, makikita niyo po mga extra metal. Ayan po. Dito po sa Republika ng Pilipinas, makikita mo po ang daming extra metal. Makikita niyo po yan mga ka-old coin buyer. Tapos dito po sa kanyang reverse, marami pong error. Kaya ito po aabutin ng 1,000 pesos. Kung makakita po kayo ng ganitong klaseng error coin, mag-message lamang po kayo sa ating old coin buyer at bibilhin ko po ito sa inyo sa halagang 1,000 pesos. Okay po, marami pong salamat. Sana po ay nakapagbigay tayo ng kaalaman sa ating mga video. Marami pong salamat sa inyo.